So what's up mga idol? So update lang. Naikabit na pala yung nabili nating spark plug sa Shopee. So nandyan na sa RS125 natin. Naikabit na. Kaso yung problema pala dun sa nabili natin ay pang XRM 110 pala yun. <laughs> Hindi pang 125. Kasi dun sa na-orderan ko sa Shopee, dun sa shop na yun, hindi naman nakalagay kung pang 125 o pang 110. Basta nakalagay lang XRM. Kaya in-order ko na lang siya. Hindi ko pa naman alam kung ano yung pagkakaiba ng pang 125 at saka pang 110. Yung pang 110 pala mga idol, bali maiksi lang yung ganito niya. Yan, so ilalagay ko na lang dyan sa screen para makita nyo yung pagkakaiba ng 125 at saka 110. Yan, so maiksi lang yung sa 110, tapos yung sa 125 mahaba. So ito yung sa 125. Bali ito yung tinanggal natin na spark plug dyan sa RS125 ko. Yan, so mahaba siya mga idol. Yung pang 110 maiksi lang pala. So buti na lang at pwede rin pala yung spark plug na pang 110 sa 125. Kaya imbes na bumili pa tayo ng bagong spark plug, so nagamit pa rin natin yung pang XRM 110. At tips ko na rin pala sa inyo mga idol, halimbawa katulad ko rin kayo na hindi nyo pa alam kung ano yung pagkakaiba ng pang 110 at saka pang 125. So bali pag nakabili pala kayo ng pang 110, so gamitin nyo na lang mga idol kasi pwede rin naman palang gamitin yung pang XRM 110 na spark plug sa pang 125. Tanggal ko dyan na spark plug, bali sunog na sunog na pala mga idol. Yan o. Yan, sunog na sunog na siya. Kaya pala kung minsan di na naandar yung RS125 ko. Yan, kaya bumili tayo ng bago spark plug. So lang mga idol, so hanggang dito lang yung video natin. Yan. So yun mga idol, yan, pinaandar ko na yung RS125 ko. So legit na pwede talaga yung pang XRM 110 na spark plug dito sa RS125 natin.